Ay, Mars, saan ka pupunta?
Ay, naku, Mars. Pupunta ako ng center. Magpapa-check up ako.
Bakit pa kaang-kaang ang lakad mo?
Ay, naku, Mars. Ang sakit.
Bakit?
Magpapatingin nga ako sa doktor. Eh, dun baga sa binigay mong, ano, pampatayo.
Bakit?
Ay, talagang nagsugat, Mars, eh. Kaya kailangan kong ipatingin
Nasugat talaga, hay?
Oo.
Pagsabayan ka din ata.
Ay, sobrang hapdi eh. Ang sakit-sakit talaga, nilagnat man din ako. Namamaga yung dalawang labi. Ay, ang sakit eh.
Parang nakikita ko na yung pagay. Parang yung labi ng negro yan. <laughs> Yung makakapal.
Ay, ang grabe, ang sakit eh.
<laughs>
Diyos ko, hindi ako makatulog ng ayos. Kaya ako'y ganito lumakad eh.
Hindi ko kasi nasabi sa'yo na sabi nung ano ay ano pala, yung pampalambot ay pwedeng lagyan ng yelo.
Ay, hindi ko kasi alam eh.
Ay ikaw sinabayan mo hanggang sa naglambot.
Ay, Diyos ko. Kaya ako talaga eh, ano, pagod na pagod na, ang sama ng pakiramdam ko.
<laughs>
Ang sakit-sakit eh. Ang sakit-sakit. Kaya nga, maaga pa ako na, ano, at magpapa-check up nga ako sa ospital. Papatingnan ko baga kung ano ang, ano, baka kailangan ng gamot.
Sakit pag-upo mo, sakit.
Oo. Masakit umihi. Ay, naku, grabe naman pampatayo yun.
<laughs>
Ang tindi ng epekto eh.
Yung ka ba ang gusto mo, ag? Oh, ngayon.
Ay, ngayon naman, ako naman ang kawawa eh.
<laughs> Naalala ko yung pagay. <laughs>
Ay, pagang-paga yung dalawang labi eh. Ay, talagang pagang-paga, Diyos ko.
Naalala ko sa TV.
Ang sakit-sakit man din.
<laughs> Yung mga labi ng negro, gano'n siguro kakapal. Dalawa.
Medyo paga nga, Mars. Sa totoo lang.
<clears throat>
Paga talaga siya yung dalawang labi. Namumula-mula pa.
Abo, namumula pa yun, ha?
Oo. Namumula-mula siya na, ay.
<laughs> Sana all mapula. <laughs> Pero okay na ngayon si pare.
Talagang, ay, okay na.
Hindi na.
Ay, siya ay okay. Ako ay hindi.
<laughs> Ikaw ka ba may gusto sa kanya nun?
Ay, katanga-tanga, ah.
Oy.
Inum-um baga naman lahat yung, ano.
Yan.
Sakit eh. Masakit pa umihi.
Hapdi.
Oo, mahapdi.
Sinobrahan mo ng todo na ano, hindi mo lang siya hinayaan.
Eh, talagang tayong-tayo. Papaano nga yun?
Aray.
Ano ba yan? Sa susunod nga ay ano lang, katanga-tanga naman kasi nun eh.
Ay, po.
Talagang inom.
Uulit pa? Sa susunod, uulit ka pa ng pampatayo? <laughs> Uulit ka pa, ay?
Oo.
Walang kadala-dala.
Eh pero hindi na ganun na sobra na ang ano.
<laughs> Pero dapat meron ka na daw mayroon ka nang nakahanda dyan na yelo.
Ay sobra.
Yun daw yung pampalambot.
Ah, ay sige, gagawin ko pala yon.
Pero ay sukatin mo na.